Ay mga idol, dito tayo sa mais natin na mayroon pang naiwan. Ha. Nagpipitas kami nung isang araw, tapos ito hindi na tapos, kaya ituloy na lang bukas. Umulan kasi nung nagpitas kami, kaya yan, hindi tuloy natapos. Ito na yung napitas, oh. Sa taas yung mga nakasako-sako na yan na ibaba na namin. Tapos itong naiwan na to, pagpatuloy namin siguro bukas pagpitas. Kung hindi umulan sana nung nagpitas kami nung nakaraang araw, baka tapos na to, wala sanang natira. Mas maganda kasi yung nakatayo lang kaysa napitas na umuulan. Pag nakadikit sa lupa, maanay or magtubo pa yung iba. Kaya hindi ko pinatuloy pagpitas, ay bayaan na lang na nakatayo. Kasi umuulan eh. Kunti na lang to, baka pang 10 o 15 siguro na sako itong naiwan na to na hindi napitas.